Nay, gusto niyong cake?
Mm-mm.
Okay. Oh, sino bumawas dito? May, ikaw ba bumawas ng cake?
Aba, hindi ako nakain ng cake agang-aga. Huwag mo ako pagbibintangan dyan. Tanong mo doon kay Tita Belay mo.
Ano ba yan? Tita, ikaw ba bumawas ng cake?
Aba, hindi. Hindi ako kumakain ng cake. Hindi ako mahilig sa chocolate. Ba't ako pagbibintangan mo?
Eh, eh bakit may bawas?
Aba, hindi ko alam. Tanong kay Tita Cheche, baka siyang kumain. Aba.
Tita, ikaw ba kumain ng cake?
Aba, ewan ko. Hindi ako nakain ng chocolate. Alam mo, strawberry ang gusto ko. Tanong mo kay mamay.
Ba yan? Bababa na naman ako. May, ikaw ba kumain ng cake?
Ay, hindi. <laughs> Hindi ko kumakain ng ano. Cake. Bawal sa akin kay matamis.